Sili at alamang. Yan, kakainin ko yan. Yan guys, di, kaunti lang sili linagay ko at eh, ano, kakainin ko ngayon. Kulay ko nga pala yan guys, yung ano, yung talbos ng sitaw. Yan. At yan ha. Kumukulo-kulo na siya guys. Wala siyang sili guys. Yan, walang sili. Ah. Ilalagay ko na. Ilalagay ko na yung gulay. Kasi kumukilikigi na siya eh. Kumikilikigi na. Yan. Simpleng gulay. Mm. Lamit gyud. Ah. Sarap, sarap, sarap. Mm, mm, mm. Mumukbang yan. Kakainin ko. Walang sili. Ganyan yung ano, pag magmumukbang kayo, dapat yung malinis. Malinis yung kakainin natin para uh, kahit mahirap tayo, kailangan may kalinisan naman tayo. Yan lang ang makikita ng mga bata sa mga social media ba, yung pinapanood natin. So kailangan malinis yung kakainin natin. Hindi basta-basta pagkain na kung ano-ano lang. Ito, maraming sili. At yan na guys, guys, yan, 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 nahanguin ko na. Yan guys, kakain ako. Uh, kaunti lang ang kinain kong kanin. Siguro mga isang salop ito. Bago yung, di ba, yung ginulay ko kanina, yan. Bago, yan, may pahabol pa akong sili. Yan. Yan yung mga siling labuyo guys. Siling labuyo. Uh, umpisa na tayo. Kailangan kasi guys, malinis talaga. Yan ang mga sili-sili yan. Ano? Yan. Guys. Dapat walang sili yung kinakain natin. Para ano. Mm. Ah. Umano siya sa ilong guys. Mm. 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 Ito yung mukbang ng pobre. Gulay with sili tsaka alamang. Alamang girl. Mm. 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 Oh.
Anghang. Mm. Mm, hindi ko maubos ng kanin. Mm. Sarap na ulam sili. Natutuwa ko ng aso. Hindi kang kainin ng aso to. Sobrang anghang kasi. Trabaho kasi hinahanap ko, sili ang nakita ko. Kaya, nalat na. Mas maanghang yung hilaw. Mm. Mm. Yeah. Pawis yung. Guys, sobrang anghang. Nangyari sa akin, no? Hindi ako pinapawisan. Pagkain na lang yata ako pinapawisan, no? Thank you for watching.